Ito
Kuya Dong, ilan na nabigyan mo?
ah, dalawa na mga na, ano, kawawa ang mga
Ilan na nabigyan mo?
kawawa mga bata, boss.
Kawawa yung mga bata?
Eh, naandun pa na nanay.
Ha? Ah, mga, mga nasa ilan na nabigyan mo? Marami na.
Oo, oh, marami na. Uh, limang piraso na na.
Ah, alam ba kung saan yun, kaya galing yung pera na yun?
Para sa'yo na, boss.
Ha?
Sa'yo yan ang pera sa...
Hindi na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
A few moments later.
O, bakit mabalik ka?
Pansin mo ang pera ko, boss?
Ha?
Pansin mo ang pera?
Magkano yun?
one hundred.
seven hundred?
Binalik ko lang yung ni boss eh.
Eh, di ba yun, yun yung ano?
Pagkain mo sana ko yun.
Eh, yun yung pinamigay natin doon sa mga badyaw kanina eh.
Ah, pera ko yun?
Oo, kaya nga sabi ko nga sa'yo, ang bait mo eh.
Sus, akala ko pira sa'yo. Akala ko pira mo. Pambili ko yun.
Wala naman ako sinabing pera ko yun. Kaya nga sabi ko sa'yo, Kuya Dong, ang bait-bait ka ako ni Kuya Dong. Namimigay ng pera.
Wala na akong pangkaon nito.
<laughs>
Sus, ang ganda pa binulam.
Okay lang yun, marami ka naman natulungan ng mga badyaw eh. Mas kailangan nila yun.
Eh, eh, ang gutom ko, di ikaw naman yung
<laughs>
<laughs> wala na akong pagkain, boss.
Ha? May tubig naman ako rito, magtubig na lang tayo.
Hindi kaya, boss. Bali mo na ako dyan, boss.
<laughs> Wala rin akong pera, ay sana mababali.
Eh, rami, eh, ano, andyan dito ka lang, boss.
<laughs>
Eh, babali tayo. Ah, boss.
Nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-broke kasi hindi ka nag-behave. Kami nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag